Hello! Welcome back ulit sa aking channel. Ngayon, ang video ko ay magko-cotton challenge kami. Huwag pansinin ang aking dibdib dahil puro pawis ang itsura. Haggard na haggard na. Samahan niyo ako sa challenge namin. Kung bago pa lang kayo sa channel ko o naligaw kayo sa channel ko, please subscribe and like and share. Pindutin ang bell button upang ma-update kayo sa aking mga bagong video. Mga pamangkin ko, hello. Hi! Kaya, tara na, let's go! <laughs> Ang round 1, contestant number 1, MJ, <laughs> pamangkin ko.
Uno, dos, cinco.
Ikot-ikot daw muna. Oh, bilang, 1.
Kapal!
<laughs> Diretso dito. <laughs>
Oh!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, tama na. <laughs> Parang di nakapa eh. <laughs> Gaya talaga eh. Marshmallow.
Dapat
Oh, ulit. Ano, ilan oy? Bilangin mo muna kung ilan. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5. Uy, 6. Naka 120. <laughs> Malaki daw ang bola, kaya i-adjust, i-adjust, i-adjust daw. <laughs> I-adjust mo. Uy, naka 120 na si MJ. <laughs> Oh, 20 isa. Yan. Oh, sino next? Next naman si Shelo. Yan, pamangkin ko rin yan. Yan. Ano mo, ganunin mo rin kaya yung ano? Oh, ikot muna, ikot.
Isa, dalawa, tatlo, larga.
<laughs> Oh. Wag ay, hindi pwede ganon. <laughs> 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Ilan? 1, 2, 3, 4, 5. Uy, 100. <laughs> Patay na. Ano? Dapat walay-walay-wala yan. <laughs> Ano mo masyadong dikit-dikit?
Kita kasi.
Yan.
Anina, anina.
Ano na, ba't? Try mo nga. <laughs>
Huwag mo tulungan, anak. Masunod.
Huwag mo na, patay mo muna ito sa electric fan kayo, ano.
Pikit, pikit.
Wait lang. Yan. <laughs> Biniwalay-walay ni MJ.
Oh.
Ikot muna, ikot.
Isa. Dalawa. Tatlo, larga.
Oh.
Oh, bawal ka na yun.
1, 2. Ay, wag ganyan, be. Taas yung 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Oh, ilan, ilan? 1, 2, 3, 4, 5. Oy, 100 ba? Nabudol na tayo. 300 na yung pera. <laughs> Wala, ayusin mo lang. Oh, si RJ naman. Ay, si ano naman, yung makulit kong anak. Ayan, ayusin ang bulak, ayusin. Ay, natamaan na yung bata. Yan, ikot muna.
Eh, hawak kutsara eh, sa mangkok mo. O, mangkok mo.
Oh.
O, sige, larga, salo.
Oh, bilang na, dahil. Sige na, go na. Go. Sige. 1. Sige.
Wow!
1. <laughs> Iikot pa daw siya.
Ito, tama na.
Huwag ka na umikot, dali. Sige na. 1. 2. 3. 4. 5. Sige. 6. 7. 8. Sige. 9. Isa pa. 10. <laughs> Ah, bilangin mo ilan, dali. Ilan yan? 1. Uy, may 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Dalawa, dalawa. 7, 8, 9.
<laughs> Patay tayo. <laughs> 180. <laughs> Oh, next. Oh, ayusin mo na ang bulak, ayusin. <laughs> Ayusin mo, ayusin. Sige. Oh, ikot. Bakit kaya yan? Ikot. Oh, yung mangkok ibigay mo. <laughs> Nilagyan ng mas para sigurado. Ikot. 1, 2, 3. <laughs> Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala na. <laughs> 0. Kaya pala, dahil lang yan. Nadaya tayo nun eh.
Wala na, wala.
<laughs> Wala nakuha. <laughs> O, sino naman?
3.
Dali. Dali, ikaw bigay. O, ito naman si Maiko. Dali, dali. Bilis.
Oh, piring na, piring. Nasaan si Malen? Bilis na! <laughs> Oh, sandali lang. <laughs> Nilagyan pa ng mas loko-loko. Ikot. Oh, sige. Ibigay mo muna yun, oh. Give 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Ilan, ilan? <laughs> Isa. Isa lang, isa. Oh, ikaw naman, Mali, dali. Bilis na. <laughs> Kailangan doblehin kay matangos ang ilong. Baka umano, umangat. <laughs> Oh, sige, bilisan mo na. <laughs> Oo. Oh, yan na. Ayusin. Asan yung mask? Lagyan ng mask. Dapat ulitin pala kila MJ. Lagyan ng mask. Ulitin kasi ano. Ulitin, ulitin.
Distansya na ito eh.
Oh, lagyan ng mask para kasi ano eh. <laughs> Lagyan. Ulitin sa kanila, ulitin. Ulitin. Oh, 1, 2, 3. Oh, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Walang nakuha. Oh, sila MJ, ulitin mo. Lagyan ng ano, mas. <laughs> Sige, sige. Ulitin. <laughs> Sali ka, ate. Sali ka, dali. <laughs> Oh. Dalawa pa nga lang. Ikot pa. Tatlo. Oh, go. Oh. Oh. <laughs> Yan, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. <laughs> Ah, wala. Ilan, ilan, ilan? Ilan yung nakuha, dali? O, tingin. <laughs> Bilangin. Isa pa. 1, 2, 3.
Uy, di yan malaki. <laughs> Tatlo lang nakuha. <laughs> Isa pa sila, dalawa na lang. Ito, tsaka si ano. Ay, wala pala nakuha to. Wala. <laughs> Si Liway tsaka si ano. Si Louie tsaka ito na lang. Dali na. Bilis na. <laughs> Nawala na yung ano dito, malaki. <laughs> Hindi, may presyo bote sa bulak, 20. <laughs> Yung malaki, 100. <laughs> Nawala man yung malaki. <laughs> Wala dito yung hinati. Oh, 1, 2, 3. Oh, go. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, wala na. <laughs> Marami na kuha. <laughs> Bilangin mo, be. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, si Louie na lang. <laughs> Si Louie na lang. Kasi nga wala nga yung mas kanina. <laughs>
100 talaga.
Sandaan? Pango. <laughs> Sige na, oh, ikot. Oh, sige. Oh. <laughs> Yeah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, time's up. <laughs> Ilan? Oy, 4. Oh, bigyan mo ng prize. Sino yung nakakuha? Dalawa lang. <laughs> Nakakuha ka ba? Ilan? Tatlo. <laughs> Oh, doon na kayo. Hilira kayo. Dali. Oh, inano na lang. Pakita niyo yung presyo. <laughs> Doon kayo, dali tayo kayo doon, be. Ayan, sila yung nanalo. <laughs> Uy, si Jen pala, marami yun. 190. <laughs> Ayan yan siya yung winner. <laughs> Ito ka, be. Oh, binigyan na lang lahat sila, no? Ah, pinagbibigyan na lang, pinagbibigyan. <laughs> Oh. <laughs> Oh, nasaan si Malen? <laughs> Oy, dito kayo! Hilira kayo! Tayo kayo doon, be! Tayo kayo doon. Tayo ka muna si Bigyan doon! Tayo kayo. Ayan, dali! Ay, ipakita yung pera! Ayan! Pakita mo yung pera, be! Yan, diyan kayo! Ayan na!
<laughs> Oh, sige. Oh, yan. Hanggang dito na lang, guys. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. Pindutin ang bell button upang ma-update kayo sa aking mga bagong video. Pasensya, pasensya na kay maingay na. Sige, bye-bye. Hanggang dito na lang. God bless you all. <laughs>